Lalagyan niya yan. Para siyang ano guys, monggo. Merci mama. Pero bigyan ko lang kayo ng tip. Sinusunog po ang mga bakla dito. Hello mga kababayan and welcome sa ating vlog. So for today's vlog, meron tayong titikman. Oo. Tayo ay kakain ng pagkaing Senegalese. Pero bago yan, uh, habang tayo ay naglalakad, gusto ko munang magpaliwanag sa inyo. Base sa inyong mga katanungan. So, ito na yung kasagutan sa inyong mga katanungan. Unang katanungan, may mga mayayaman daw ba dito? Paano mo malalamang mayayaman ang mga tao dito? Una is yung bahay. Nakikita niyo ba yung bahay sa likod? Oo. So, kung ang bahay mo ay may tiles, ibig sabihin, ikaw ay nakakaluwag-luwag sa buhay. Ibig sabihin, sumakses ka eh. Oo. So, nai-imagine mo talaga na sumakses ka eh. So, dito, gaya ng sabi ko, maraming mga Muslim, di ba? At karamihan sa mga bahay nila, more on apartment. Parang square siya, parang rectangle, mga ganun. Parang box style. So, kung walang tiles ang bahay mo, ibig sabihin, parang medyo ordinary or wala pang, wala ka pang budget, pampaganda, di ba? Pero kung may tiles ang bahay mo, gaya na naman ito guys, ayan, may natutulog. Ibig sabihin, nakakaangat ka sa buhay. Oh, di ba? Alam niyo na ang sagot. Tignan nyo guys, oh, kasama ko sa pag- pag-vlog today, yung mga <laughs> baka. Nagkalat yung mga baka dito guys. Ay, ayun yung pepe niya oh. Alam nyo dito guys, gaya nga ng sinabi ko, ang mga baka, pakalat-kalat lang yan sila. Kahit saan yan sila pumunta, kahit sa daan, mga ganun. Uh, may paniniwala kasi sila dito na hindi mo pwedeng kainin ang mga yan kasi nga matitigok ka, bes. Oo, yan yung sabi nila. So parang merong, merong kaakibat na mahika o salamangka. Okay, ang mga baka na yan. Tingnan mo yung baka, nakakaawa lang din kasi nga ang kinakain niya is karton. At saka nagpipila yung baka, oh my God. So, hindi lang baka ang mga pali, paligaw-ligaw dito guys. Of course, may mga iba pang mga animals like kambing, mga ganun. Mga bata nga dito, di ba? Nagkaka, nagkakalat-kalat lang yan sila. So, ganun din ang mga animals. So, tambay muna tayo sa tindahan ni Kuya. Ayan. Ah!
So eto guys, hindi naman siya tanong pero may nagsuggest na kung pwede, pwede daw magpakain daw ako ng puso ng saging. <laughs> Puso ng saging. Um, it's a very, very good suggestion. Kaso dito guys, tinanong ko na yung mga staffs ko, hello. Tinanong ko na, hello. Tinanong ko na yung mga staffs ko and uh, the rest. Kaso sabi nila, wala daw puso ng saging dito kasi inaangkat lang daw pala nila yung kanilang mga vegetables tulad ng banana, mga fruits ha, and vegetables sa Guinea, Guinea, Guinea. Ang Guinea ay nasa baba ng Gambia. Oo. Kasi ang mapa ng Senegal is Senegal, Gambia, tapos Senegal pa ulit, tapos Guinea. Oo, so doon pala nanggagaling. At kung titignan ninyong mabuti guys, ang mapa ng Kaolack ay dilaw or parang desert. At kung titignan ninyong mabuti, ang uh, Gambia, ang Guinea kulay green kasi marami daw mga puno doon. So guys, tignan nyo yung lupa nila, di ba? Hindi siya totally pure na lupa eh. At saka tignan nyo yung mga puno, kukunti yung mga puno na nabubuhay. At kung titignan nyo mabuti guys, ayan o, wala kang makikitang mga halamang ligaw. Or yung mga, anong tawag doon sa English na yon? Basta yon yung ano, basta yon yung nagkakaintindihan na tayo doon. Kung hindi nyo naintindihan, isearch nyo na lang. Guys, yung mga bahay pala ganyan, kasi nga, karamihan dyan ay clan. Clan yung andyan. Ang ibig sabihin ng clan, Clash of Clans. <laughs> Hindi. Iisang lahi lang yung andyan. So magpapamilya ang mga andyan. Tapos, yung mga, uh, yung taas nila, nilalagyan nila ng second floor, ganun. Kasi ikakasal na naman yung anak nila, ganun. So, Clash of Clans. Full of clans. Oo. Doon lang sila lahat. Kaya karamihan ng mga andyan sa isang bahay na yan ay puro parehong apelyido. May mga kabit-kabit din kayo dyan. <laughs> Sa palagay nyo? Comment on the comment section below. So guys, may nagtanong din pala sa about sa L G B T Q one two three four five. Eto guys, medyo um, medyo seryosong usapan. So, ito ay hindi natin pag-uusapan muna. Pero bigyan ko lang kayo ng tip. Sinusunog po ang mga bakla dito. Kapag nakita kang sumisiping, actual ha, actual. So, kung ang tanong, marami din bang bakla dito? Ah, marami! Sa Nigeria, ang dami-dami. Nag-ano, nag-ano din na din sila, nagko-cross-dressing. May mga tomboy din doon. So guys, andito na tayo.
Dito tayo bibili. So guys, dito ang daming mga ano dyan, bilihan dyan ng mga pagkain, ng mga prutas. Ito naman yung bago nilang mosque na pinapatayo. Andyan naman yung mga motor na nag-aantay ng mga customer. Sabi kasi ni Jara, masarap daw yung benta nitong matanda dito. So, siya yung inaantay kong uh, pagbibilhan natin ng pagkain. Sa likuran ko pala guys, yan yung mga tindahan. Yan naman yung bakery. Oo, kasi mga six thirty na dito. So, malapit nang matapos ang schedule nila ng fasting. Kaya ang daming tao dyan sa likod, nakapila, bibili yan ng mga tinapay. Guys, ang tinapay pala dito ha, yan yung nagsisilbing kanin nila. Oo, yan yung nagsisilbing pagkain nila na medyo mabigat-bigat sa tiyan. Yan yung titikman natin today kasi may, may sauce na ibibigay. Guys, about pala sa L G B T, uh, may kilala akong Pinay dati na vlogger sa Nigeria eh. Nasa Enugu siya. Nag-interview siya ng ano, ng isang bakla. Tapos, hinututan siya ng hinututan ng maraming pera yata. Hindi ko lang sure ha, kasi nawala siya sa YouTube eh. Um, yan yung pangit din kasi dito guys. Okay sa kanila magpa-interview, ganun. Pero at the end of the day, papahirapan ka, hingan ka, hingan ka ng pera. Minsan, um, bibigyan ka ng mga threat, isusumbong ka sa government, mga ganun. So, maingat tayo sa mga ganyang usapin at maingat tayo sa mga ganyang mga tao. Oo, kaya alam nyo, hindi ko ginagawa yung interview-interview ng ganun kasi nag-a-ask talaga sila yan ng pera. Tingnan nyo guys, medyo busy na. Ang dami ng mga tao. Mama, moi, isi, eh, isi, ah, favorite, mga favorite, favorite. Yeah, buko-buko. Oh! Merci, mama. So, beans yan. Tinatakpan niya agad kasi na-expose eh. Off, mama, off.
Non, c'est pour qui?
Ha?
C'est pour qui? C'est pas pour toi.
Ah. Ah, hindi pala akin yun. Sa bata pala yun. Moi? Ah, okay. Merci, mama. Ito yung akin, guys, oh. Ayan, lalagyan niya yan. Para siyang ano, guys, monggo. Masarap. Ah, favorite. Oh, merci, mama. Merci. Lagyan niya ng itlog yan. Oh. So, ayun na, guys. Oh. Tapos lagyan niya ng sauce.
Mahal din ang itlog dito guys ha. Ang isang itlog siguro umaabot ng eighty C F A or eight pesos. So yan na yung sauce. Ang sauce niya more on onion, ganun. Ayan. Umpo, umpo mama, umpo. Merci. No, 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 no ketchup mama. Sebong. Balutin niya yan ng dyaryo guys. Merci mama. So guys, tikman na natin. Hindi naman siguro tayo magkaka-T B dito. Sarap. Ito yung pinakaloob niya. Mm. So guys, ang kinakain ko ay twelve inches. Ang haba, ang laki. Yung iba, meron din pala silang beef. Pero hindi ko na ito pinalagyan ng beef. Itong ordinary lang muna. Kasi ang presyo yata nun iba mas mahal pag may karne. Guys, masarap siya as in. Nakalahati ko na siya. Actually, yung tinapay nila dito guys, beans talaga ang hinahalo. Diba sa Pinas, mayonnaise, mga ganon. May ganon din, pero karamihan, hinahalo nila to sa beans. Kasi, ang beans yun yung ulam, yung tinapay yun yung magiging kanin nila. Pero kung social ka, di mag-mayonnaise ka. So guys, natapos na akong kumain. Ang sarap. Yung tinapay nila guys, is akala nyo matigas. Pero malambot siya. Tapos, crispy siya. Pagkakainin nyo siya, talagang warak. Yung, yung nagda-diverse, ano ba yun? Yung nagdi-divide yung mga particles niya. Kasi crunchy nga siya. At saka yung lasa niya super super good. Kasi ako, I love beans ha. Kaya na-enjoy ko siya. So, utot na naman tayo mamaya ng utot, ganun. And it's a very good way of releasing, you know, carbon monoxide inside your body. So guys, this has been my vlog for today. And I do hope you all enjoy the eating program of myself. Yeah, so keep on commenting sa ating mga videos because all your comments are being replied. Yeah? Bye-bye.